Mam, Ma kapag masyado bang malaki, masakit po ba? Mm, ganito kasi yon dong ha. Makinig kang mabuti. Kung may kapayatan niyang ano mo, yung ano ba, malnores ba? Walay lami dong, yung walang kaganagana ba? Ganon, anuhin mo naman yung lato-lato mo. Kung kaliitan naman, o, oh, tapos payat pa. Tapos hindi pa fighter, yung laging matamlay. Hay nako. Oh, eto na ha. Sagutin natin yung tanong mo ha. Diretsuhan tayo dito ha. Wala nang pakimi kemi pa. Kung ikaw, kung yung tanong mo, 'di ba? Kung talagang masyado yung kahabaan yung lato-lato. Sa totoo lang, hay nako. Oo, oo. masasabi ko sa iyo talaga na masakit. Mapapaaray talaga si Inday kapag ikaw ay gifted, pinagpala ka ng kahabaan, malusog, tapos fighter pa, di ba? Palaban. Kahit sa unang subok, hindi siya nangihina. O, di ba? Hay nako kapag ganun talaga, kahit na, sa totoo lang, kahit na masakit, na mapapaaray si Inday pero sa totoo lang ay sa una lang masakit pero habang tumatagal yung patagal lang patagal ba nawawala din yung ano niya yung pain napapalitan ng unti-unti ng happiness ganun yon mm, mm ganun yon ha sa totoo lang nako nako <laughs> Normal lang yan na mararamdaman talaga ng isang babae o kahit sino pa man ng iyong kapareha yung, ano talaga, yung hapdi. Masasaktan at masasaktan talaga. Pero, at the end of the day, ay nakukuha niya pa rin ngumiti. Dahil naging successful siya. Naibigay mo yung sapat na pangangailangan niya. Ganun yun. Ika nga, the beggar, the better. <laughs> mm, ano na? Kamusta naman ang lato-lato ng iba dyan? Buhay pa ba? Lumalaban pa ba? Alam mo, ikaw ha, makinig kang mabuti. Kung ang lato-lato mo dong, kung hindi naman yan masyadong kalakihan, eto meron akong ibibigay na tips sa iyo ha. Kung, ayan ha, eto ha, makinig kang mabuti. Kung, ano, bawiin mo ha, bawiin mo sa galaw, bawiin mo sa performance, maging hardworking ha. Hindi yung, kaliitan na nga yung si, ano mo, eh, tapos tamad ka pa. Eh, wala. Eh, talaga namang malulungkot si, ano sa'yo, malulungkot yung partner mo. Eh, kasi nga, hindi mo na ibibigay yung sapat na pangangailangan niya. Kaya, advice ko sa'yo dong, bawiin ha. Bawiin sa performance. <laughs> Gumalaw ka <laughs> So, ayun, ayun, nasagot na natin yung mga tanong nyo na ganun lang. Simple lang naman eh. Kailangan, hindi naman araw-araw, kailangan maging masipag ka, mo yung performance nyo sa araw ng schedule nyo. Hindi naman ganun. Hindi naman, alam nyo, ang mga babae, ano yan sila, hindi yan, ayaw rin nila ng araw-araw gusto nila paminsan-minsan lang para excitement may, excited na yan. may excitement, excitement na ano ba excitement na tinatawag kaya ayun ha kaya maniwala kayo sa hindi mga dudong mga inday ayun isa yan sa nagpapatibay ng pagsasama ang kailangan may effort may time binibigyan ng sapat na oras ganun yon hindi yung kanya-kanya na lang ng paraan kung paaro kung paano mo mapasaya o mapaano ano yung kapareha mo kaya ha advice ko sa iyo dong mga inday dyan, ha habang tumatagal ang pagsasama dapat mas lalong tumitibay pasarap ng pasarap ba ganun ang ibig kong sabihin so ayun lang kung ano-ano na napagpapasabi ko dito at syempre, mamimigay tayo ng popremyo. Ayan. Sa so, mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, isubscribe mo na ako ha. I-like mo na yan para makasali ka sa, ano ko, para full ko ha. Papremyo, maglalive ako. Abangan nyo ha. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. Dahil nakaabot na tayo ng 600,000 subscribers, followers! So, ayun, maraming maraming salamat sa lahat. So, ayun lamang. At syempre, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. Bye!